Humarap sa ikalawang serye ng Quad Committee hearing ang dalawang persons deprived of liberty na tumayong testigo sa umano'y pagpatay sa Chinese drug lord sa Davao noong twenty sixteen. Si Noel Talacay sa report.
Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya.
Ito ang pagsiwalat ni Leopoldo Untalan Tan Junior, isang P D L ng Davao Penal Farm. Narinig niya umano si dating Pangulong Duterte sa isang tawag kay Superintendent Gerardo Padilla, warden ng Davao Penal Farm, matapos nilang paslangin ang tatlong Chinese national noong August thirteen, twenty sixteen na umano'y mga drug lords sa bansa.
Pinaninindigan mo ba yan?
Opo, sir.
Pwede bang ulitin mo kung ano yung sinabi mo?
Sa salaysay ni Tan, nakaspeaker umano nang makipag-usap sa telepono ang dating Pangulo. Isa si Tan sa mga testigo kaugnay sa extrajudicial killing sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Dito sumentro ang unang session ng Quadcom hearing ngayong araw sa Kongreso. Lumitaw din ang isa pang P D L ng Davao Penal Farm na si Fernando Andy Magdadaro. Inamin nilang dalawa na sila ang pumaslang sa tatlong Chinese national na umano'y drug lords at nakakulong sa nasabing kulungan.
Mga eight A M ng gabi, ng araw na yon, pinagsasaksak na namin ni Leopoldo Tan yung tatlong Chinese at ginamitan ko ng ito, kuna ng panaksak. At yung ibinigay ni Leo Pingkian na twenty-nine balisong. Samantalang si Leopoldo Tan naman ay gumamit ng pagsaksak.
Pagkatapos ng insidente ng pagpatay sa tatlong Chinese drug lords, nilagyan ni Fernando Magdadaro ng malong yung rehas ng Bartolina, Silda sais, para hindi makita ang duguan ng katawan ng tatlong Chinese drug lords.
Sabi nila, kalayaan at tatlong milyong piso ang kapalit ng ipinagawa sa kanila.
Nakiusap sa akin si S P O four Arthur Narsulis at sinabi niya na may ipatatrabaho ako sa iyo at may basbas sa taas.
Baka matulungan ka rin namin na makalaya. Kakausapin ko namin ang presidente.
Batay sa salaysay ni Tan, si S P O four Arthur Narsoles na kaibigan niya ang lumapit at nag-alok sa kanya ng trabaho. Sabi pa ni Tan, magkarelasyon si Narsoles at Colonel Royina Garma na dating P C S O General Manager noong panahon ng Duterte Administration. Nilapitan naman niya si Magdadaro para isakatuparan ang krimen. Boss naman daw ni Narsoles si Colonel Edelberto Leonardo, hepe ng C I D G eleven. Ipatatawag naman sa susunod na pagdinig ang mga nabanggit na pangalan, kasama na si dating Pangulong Duterte. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.